In the dark of night, the stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk a thousand miles.
Use it for your glory, Lord, I offer my days to you, lifting my praise, my life. What can we give that you have not given? What do we have that is not already yours? All we possess are this life. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice.
Diyan po sa Pilar Sorsogon na tinulungan po ng Team Kalingap. Para mas malinaw po, tawagin tayo ang ating scouter dito.
Sahig, palapa lang ng niyog. Kalahati lang po ang sahig. So masakit yun sa mga likod ng kanilang mga anak. At ni Ate Edna, ang kanilang sitwasyon. Isa sila sa mapalad na napabahayan ng Team Kalingap through Kuya Val at napagbigyan ng makakain sa araw-araw. At ngayon, andito na naman tayo sa double celebration. Kaya mabuhay po ang Team Kalingap. Salamat sa mga sponsor, lalo na kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, lahat ng Team Kalingap at solid supporter ng Team Kalingap at mga sponsors. Thank you po.
Layas na vlogger! Nasaan na? Ito pala. Layas. Ang sumitirong vlogger!
Salamat, Kuya Val. Congratulations. Ate Asmin at kay Baby Lando. Ako si Ninong Joey. Maraming salamat po at shout out po sa lahat ng viewers. Maraming maraming salamat po. Ito, panibagong patotoo na naman po ang ginagawa ng programa ng Team Kalingap. Sabi nga po kayo ng Minister Bonita, nirescue dahil doon sa sitwasyon nila noon.
Ayan. Happy birthday! Ano nga? Mabuti.
Mike, Mike, Mike.
Wala nang sasabihin ko. Ayan, maraming salamat nga pala sa mga sponsor at natupad ang ganitong kaganapan sa Baby Lando. At syempre kay Kuya Val, maraming salamat dahil may ganitong okasyon. Kaya
Wish, wish.
po.
Basta payo ko lang sa'yo, Lando, kung paglaki mo, alam ko makikita mo to at mapapanood mo to. Maging mabait ka lang sa lahat ng tao makakasalamuha at sa mga magulang mo. And thank you po, Kuya Val. Mamaya na yung pakimkim ko, mamaya walang sobre, baka makita.
Okay. Salamat, Tino.
Ayun, wish ko lang sa iyo, Lando, ano, maging mabait na bata, masunurin sa mama at papa. Tapos, may takot sa Diyos, syempre. Yun, sana maging bibo ka din tulad ko. <laughs> Ayun lang, salamat.
Po si Marilyn Chang. Tawagin natin. Representante Daday. Dito na at makanta ka pati. Dito na. Yan na po. Representante po ni Marilyn Chang si Daday Mix TV. Kamukha-kamukha ito, ayaw si Rox Capi. Yan, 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 yan. Oh, kita, kita, oh. <laughs>
Hello po.
Special number ka.
Ayan. Happy birthday po and happy christening po kay Baby Lando. Wish ko po na maging mabuting bata, may takot sa Diyos, at pagbutihan mo ang iyong pag-aaral paglaki mo. Ayan. Salamat po. Ayan, Kuya Val and Ate Edna and Team Kalingap. Hello po.
Kumakanta ka. Kumakanta? Mamaya na, okay. Okay, pagkitatad na yung litson at
Tayo sana lahat.
Siya po ay isang matapang na babae.
Sina?
Picture taking daw po mga kalingap.
Wait lang. Asa na sila?
Hindi makaway lang.
Dapat tayo dagat. O, kaya nga mo, atras mo na. Atras mo na. Eh, tayo lahat.
Kita ba kami?
Oh, kita, kita. Compress lang, compress para maano.
Pumunta ko si Marmara dyan at sa ano.
Bawal na ba? Sabi wala na.
Meron?
Ito sa may ano ba kami yan?
Sa drone ko.
Oh, may ano.
Kami nagdyan tae.
Hindi galing pala na diretso sa cellphone.
Giging langgam na ano.
Galing na, save mo na lang.
Lumayo eh.
Oh, ang ganda. Asan na yun?
Anong natutunan mo? Anong natutunan mo?
Kung paano manligaw sa magandang babae.
<laughs> Wow.
Tinuruan niya ako.
Oh.
Master pala itong kasama ko.
Oh, master yan.
Sabi sa akin, ganito ang gawin mo pag may makikita ka, takpan mo ang mga mata mo para di mo makita.
Ganun kami kabait.
Oo.
Okay, at pag kusang lumalapit, tumakbo ka.
Pag nagbubad sa harap mo,
tumalikod ka.
Tumakbo ka.
Kung ayaw mo masira ang buhay mo.
Huwag mong subukan.
Huwag mong subukan. Para di masira ang buhay mo.
Yun.
Minsan, subukan din. Oh! Di ba? Para malaman.
Huwag kang magpapahulog sa bitag.
Para malaman, para malaman.
Hindi ko pa nasubukan.
Ang bitag na yan ay nagpapahiwatig kung hanggang saan ang iyong
Tapang. Ano?
Kung gayon, ikaw ay pinapatawad ng parusa.
<laughs> Sige. Viral ka, oh.
Dahil sa iyong mga katanungan, ikaw ay Hindi sa amin papasa.
ano?
Dahil kami ay nalulubog. Hindi kami magsasalita kahit kailan. Kahit may nalaman kami.
Wow. Kahit pipit-pitin.
Ako'y naman nanahimik.
Sabi sa ikalabing isang utos, huwag kang aamin.
Hanggat maaari.
<laughs> Gamot na.
Hanggat may lupa.
Huwag na huwag kang magpapahuli sa iyong asawa. Tumakbo ka! <laughs> Asawa, mo lang kita ka lang.
Tayo mo natutunan, Darius. Eh.
Kahit kailan,
Mga master yan kasama.
Kahit kailan, hindi ko ipipikit ang aking mata. Gusto kong pagmasdan kung gaano siya kaganda.
Yari! Huli ka, Balbon.
Hinahanap ko. Kaya tayo picture eh.
Yun ang kagandahan.
<laughs> Balik na naman yun.
Oh, giant. Nasaan ang likod?
Ay,
Welcome home.
Lahat na tayo may ganyan, oh.
The ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories. Memories bring back, memories bring back your.
Yeah.
Sila Kuya Mirsan. Wala man to. Wala man.
Shout out Ate Jens, Tony Bar, shout out.
Ay, sige na.
Saan?
Hey, Brad.
Hello, nagtitiktok si Mami at si Baby RHEINA. Ayan, kasama sila Kuya Val, sila Edna, at ang mga kalingap. Hello po sa lahat. <laughs> Daday. Happy happy si Daday, oh.
Ah, yan.